Ang Pilipino ay kilala bilang mga taong masayahin, maalaga at masipag. Ang Pilipino ay magaling makibagay at makisama sa iba. Tayo ay handang magsakripisyo at malayo sa ating mga pamilya para lamang mabigyan sila ng mas maayos na buhay. Pero ang Pilipino ay meron ding pagkakaiba. Tayo ay mayroong malawak na saklaw ng mga wika, kultura at kaalaman. Bawat isa ay may sariling pagkakakilanlan at kasaysayan. At sa kabila ng ating pagkakaiba, nananatili pa rin tayong malakas at nagkakaisa. Ngayong National Culture Consciousness Week, ipagdiwang natin ang ating sariling kultura. Bilang isang bansa, pag-aralan, pahalagahan, at pagyabungin natin ang ating sariling kultura at pagkakakilanlan. Mabuhay ang kulturang Pilipino!